Pag kayo nagipit, huwag kayong lumapit sa maling tao. Kasi maraming lalapit sa inyong tukso. Merong Bombay, merong Intsik, magpapautang sa iyo. Siyempre, pagpautang talagang, wow, 100% tapos na yung problema. No! Nagdadagdag ka lang ng napakaraming utang at problema. The problem that you have, ganun lang kaliit. Ngunit dahil umutang ka, ang problema mo mas malaki. Lumapit ka sa tamang tao. Sino mga tamang tao? Mga lingkod ng Diyos, sa taong alam niyang makakatulong sa kanya. Siyempre, ang gagawin namin, lingkod ng Diyos, di ako papautangin niya, pagpe-pray lang ako dyan. Kapatid, hindi niyo ba alam na very powerful ang prayer ng mga lingkod ng Diyos? At ituturo tayo sa tamang daan.